Ano daw ang kondisyon ko kung ako ang mamuno sa bansang ito? Isa lang kondisyon ko. Isa ang kondisyon ko, ito lang. Alisin ang Senado, alisin ang Kongreso. Lahat ng budget lagay sa kamay ko. Lahat ng pera ng Pilipinas, 5.6 trillion, ilagay sa kamay ko. In 5 years, gagawin kong superpower ang Pilipinas.
Wow!
Walang magnanakaw kahit singko. At walang makikialam na magnanakaw kahit singko pag kayo ay tumulong sa akin. Walang magnanakaw na katulad ng nakita natin ngayon. Gusto kayong tumulong sa akin, you must be super honest when it comes to pera. Ganon. Yan ang totoo. Nakita niyo yan sa bansang Korean. Maraming may akusa sa akin sa bansang Korean ng mga ulupong diyan, pero financial, tanungin ninyo ang buong kingdom citizens.